Magawa si Kuya, labanan ko yung mga labanan.
Bago mo sila.
Ayun oh. <laughs>
At bago ako mag-moonwalk palabas.
Magigisingin mo si ano?
Ito, may kuryente ka.
Si Marlon.
Parang may kausap tayong... Tamo na, alam mo na.
Nakahiga ka naman kasi na nakahiga dyan eh.
Hinuhulma yung katawan.
<laughs> Para pumantay.
Huwag kasing video ng video!
Itutuloy daw yung panaginip, pre.
Well,
May panaginip eh. Ano ba yung panaginip mo?
ay, may bago ka na namang ano ah.
Magba, mag, magbablog nga ako.
Oy. Saan ba to?
Dito, tama, posting mo, pre.
Jade.
Dandan lang, pre.
Magbablog nga ako.
Masakit yan, pre.
Supportahan yung vlog ko.
Posting mo.
Anong vlog?
Vlog.
Saan ba? Ah! Masakit talaga to. Ano eh.
May tusok ano?
Tusok.
Sarap yan, pre.
Sa tiya sa likod.
Oh, tingnan mo.
Sarap yan.
Hindi, masakit to sa likod. Ay, puta na ano.
Ma, may tayo pa ata.
May tae pa.
Baho. Baho.
Ginanon niya sa puta. Galit pa, jumpet.
Baho mo, Jet. Okay na.
Ay, ay, ay.
Ganito po kami dito. Nagkakasiyahan.
Nakakasiyahan.
Mga sahod.
Uy, bawal ka pumasok dyan.
Tamang kiyat-kiyat lang.
Mga sahod.
O tapos.
Alam mo yung pag brown out sa bahay?
Oh.
Ikot ka ng ikot. <laughs> Hindi mo alam kung ano yun. Hindi mo alam kung ano yung kukunin mo.
Nagagawa mo na yung mga bagay na di mo nagagawa.
Ano na?
<laughs>
Naligo ka na? Sa sa taas tayo.
Ay!
Meron kasi. Kasi bumaba.
Diyan, pre.
Tapusin ko itong video na ano, ha?
Nagyoyose pare!
Mga seven minutes lang naman to eh.
Ano, ano, ano tawag mo? Di ba yung, ano, yung si hotdog, mga kabayag.
Mga kabayag. Hindi, ano yan?
Ano?
Mga kachupit.
Ay, di, gupit naman yun.
Okay ka.
Kaya,
What's up sa inyo mga
Gan- ganito lang kami dito. Yan.
ganito lang sila dito pag walang ano.
Pasahod Pasahod ding baboy. Tulog, salsal. Alam na.
Kaya pagdikit.
may napagdikit?
Bike, bike.
Sabog.
Masanay na kayo kasi nga kada kilos ko may hawak na ko na video, nagbibideo na ako.
Oh, maganda yan. Ano yan, na remembrance yan.
Oo.
Vlog niya yan.
Mm.
I-upload niya yan.
Reels.
Upload, upload lang natin to. La.
Reels, mas maganda yung mga reels eh.
Gawa ka na ng ano mo, account mo.
Nang alin?
Di ba may account yun?
Nang alin?
Page. Mga vlog. Pa, uh,
Mm. Dandy Banyar in Europe.
Page na.
Uy, putang ina. Napunit.
Ang kulit na. Ang dami na maano. Sa taas ka din eh. Sa taas kay ano. Tapos ito sa inyo, sa'yo to, Jay. Mahirap pa pala akong itlog sa'yo, Jade, no? Dami na ng jacket, oh.
Laban na!
Laban na.
Di ba kayo maglalaba? Isa natin. Ay, ang ref namin madumi.
Bakante na.
Wow, ang linis ang ref nyo, ha?
Napalaman.
Ah, may malaman, ah.
Kalahat. Kalahating araw. Andun yung beer mo, ay yung alak mo, yung binili yung tor, tor, torque ba yun?
Torko.
Torco?
Di ba, sa torko. Nag-upload ako ng ano, nag-upload ako ng video ko, yung sa ano, sa YouTube, yung kanina kumain ako sa ano, kumain ako sa doon niya sa pinuntahan ko. Eh, may tugtog doon, parang ano, nag, nag-email sa akin na ano, na copyright daw.
Ah.
Hindi pala pwede ano yun pag may sounds na ano, sumasagi.
Demonetize yun. Ang ba yun? Hmm.
Sayang yung sarap naman kinakain ko nun.
Ang ina, may corned beef ka pala dito yun, El. Parang tagal na na ito ah.
Kailan lang yan?
Kailan na puta, may amay ano na nga eh.
Wala ba? Maanta yan, pre.
Galing Pinas pa ba yan?
Hindi.
Hindi galing na ibang bansa sa Saudi.
Kailan lang yan? Masyadong...
Camel yan, camel.
Tignan mo, Jay. Jay, kung matagal, ay kung dati-dati lang to.
Camel yan.
Ah, hmm.
May ano na eh.
Wala, matagal yan.
Ano?
Camel yan, pre.
Camel ba to?
Oo, paano amag yung loob niyan?
Corned beef. Ah, pwede pa rin sa mga Muslim.
Siguro ko nag-chat yung isa na yun sa ano, sa isa kong cellphone.
Camel.
Paano? Beef nga eh.
Hi, Mark. Ayan.
May cash ka dan din.
Yung master na, master na to dito eh. Magwapo na yung Mark, no? Ano gupit naman yung gagawa mo dyan, ano?
Um, low fade. Crop, French crop sa taas.
Hindi ko naman kasi alam yung mga ganang gupit.
<laughs>
Ah,
May cash ka? Pera mo akong cash.
Daniel Padilla, pre.
Hmm?
Pera mo akong cash.
Isend mo na lang. Cash ko dyan, one thousand lang.
Yun nga, okay na yun.
Bakit?
Bababayad pang babayad ko sa kanya.
Mamaya pagkatapos.
Tapos isend ko na lang sa'yo. Meron na akong account mo kasi sa bangko eh, para
Bakit?
Ay, alas onse na.
isend ko na lang sa account mo.
Gising.
Ah? Ang gusto mo, barya, papel. Barya na, para ano?
Papel.
Ha?
Papel.
Magpahinga ka naman, ano? Naka-anim ka na.
Ito to?
Pangpito na, hindi na ka magkano ka na. One four. Lakas.
One four. One five binibigay.
Tapusin ko lang ito kasi may mamassage pala ako sa taas. Hinahanap ka, Shane.
Nino?
Yung pumunta dito.
Sino?
Yung magpamassage sa akin.
Ano ba kay Marlon? Si Marlon? Bakit daw?
Marlon ba pangalan nun?
Oo, oh, Marlon din yun.
Ah, kaya pala ito kaya tawag kay ano. Interviewin natin ito nagugupit. Diba? Ganito gagawin ko kato pag may ginugupit siya, eh, anuhin natin. Ipaayos mo na din yung ano mo, look, kilay mo. Mark, paayos mo din yung kilay mo.
Hmm? Ayos okay na ko ah.
Ah, wag pala kasi yung inaayos siya, baka ayusin yung kilay mo, maging katulad ka sa akin. <laughs> Oh, di ba?
Hindi, depende sa tao.
Depende sa tao.
<laughs> Depende naman sa ano, pag girly-girly, syempre dapat pang girly.
Ah,
Pero kapag mm, manipis yun, kapag girly-girl. Pero kapag mm, ah, boy, syempre kailangan ano, maangas.
ganun pala yun.
Oo, syempre nasa ano yun, depende.
Yung diretso dito, may ganun siya, di ba?
Oo. Yung asawa ko, napakagaling mag-ano.
Mark, no?
Kasi nagugupit asawa ko eh. Ah, nagre-reband din. Reband, Brazilian color. Actually, nag-ano siya, nag-ayos siya sa mga bias ko kanina.
Ayo.
Eh, si Dante papariban.
Ha?
Pariban ka na.
Hindi.
Ito sa asawa niya.
Ikaw, magpapariban ka ba ng bulbul mo? Nare-reband ko yan.
Kanina.
Di ba kulot ang bulbul mo, kulot na bulbul natin? Kung magpapariban pala kayo sa akin na. Wala mang problema na.
Diyan ko yata sa'yo eh.
Di, i-reband ko naman siya, nakapikit naman ako.
<laughs> Pero nakahawak.
Yung, yung ano lang, yung hawak pa ganun lang, nakadampa lang siya kasi
Anong, anong kailangan ba dapat matigas bago i ano?
hindi, hindi kailangan yun.
Kailangan okay lang kahit malambot.
Ah, ah.
Ah, laki.
Pinapaalala ko lang sa inyo.
Akit muna ako sa taas pala.